Ayan, shout out, shout out po dyan sa atin, no? Live tayo dito.
Hello, magandang hapon. So, guys, so update ko lang kayo ha.
Ayan.
Kailangan ma-update kayo nandito kayo sa Pasay City ng Diwata Pares Overload. Kasi po, ay may bibigay si Madam na.
Bigas. Bigas. Ah. Ay. Ito pa ganun lang siya. Ay, shout out sa isang viewers. Ayan, live tayo dito. Medyo uh, maulan dito mga kaibigan. Ayan, pala, papuso-puso sa ating live. Lakas ng sounds, kaya dito tayo sa dulo. Shout out, sir. Shout out. Ayan, mga masipag natin na Navy. Ayan, Emily May Maynay. Emily May. Andalis Bibilin, mama niya po.
Wala ka dito kaninang umaga, ang ganda ng eksena doon sa labas.
Kaya nga eh. Hindi ko na ano nga eh.
Hulihan.
Kung naabutan, natulog ako.
Ano pa naman yung mga nagbabiral?
So, ayan guys, so magandang hapon.
Mm-mm. Ano yung clearing na naman yung kanina?
Oo.
Diwata Pares Overload.
Kaya nga eh. Pag naka-blue pala clearing, no?
Sa
Pink, iba na.
Diretso ano eh, walang, wala siyang ano, wala siyang feelings na yung
Pati mga,
So guys,
pagpapasabihan mo na
oh, wala pa sabi.
ganito
Kaya, kaya nga eh.
diretso agad huli. Nakakahanap
bibigay pala si Madam Diwata.
At kaya ano pa hinihintay niyo, pumunta na sa Diwata Pares Overload ngayong araw.
Opo, yun yung update ngayon kay Madam. Ayan, nagla-live si ano, pinsan ni Diwata. Namimigay ng bigas ngayon si
Ayan po, so mamaya po baka pero parang kasi nagsasabi sa Madam Diwata, mas maganda daw may tao dito ngayon marami kasi para yung pamimigay nila bigas.
Ay, Fel- Felix Y. Torres Junior Ma'am Idol, shout out from Balayan, Batangas.
So, sixty sacks na po ng bigas. So, bigay ng sarap sa
Naka-live ba si Wata? Parang
para sa six thousand na sixty sako ng labas.
nagbabalot sila. Oh, naka-live po siya. Kaya, naka-live siya, nagbabalot sila ng bigas na ipamimigay kasi nga ano, uh, first monthsary ngayon sa Quezon City.
So, pupunta sa Diwata Pares Overload para sa pamamagitan ng pamimigay ni Madam. Marami po yan, hindi lang bigas.
Si Sexy, oh.
Hindi, basta ang dami na na ipamimigay. So ngayon, inaayos nila binabalot. So naka-live ngayon na Valentine's ni Madam Diwata. Kahit ano Marlboro?
Ah, pwede po.
Kayo po bahala, madam. Sa labas bawal, magbibigay.
Pwede na.
Ano ba yan?
Ilan mo?
Hindi ako Marlboro Light ako. Magkano yung Marlboro dati?
Ay, shout out sa ating two million viewers.
Uh,
Oh, diyan na lang kunin.
thirty-six.
Oh, diyan na lang. Hindi pa palagyan.
Ito sarap sa sa dami. Ah, ayan po, so live po tayo dito sa Diwata Pares Overload. Magandang hapon sa inyo. At ako'y naantok pag ganitong oras.
Yan, dyan na sila, oh, papapicture sa signage. Hmm. Pag wala si Madam Diwata dyan.
Pero bili ako sa itlog. Protos. Protos.
Kano Marlboro Light?
Do, ay, sa dos.
Ha?
Ilan mga kataon?
Ayun.
Kano kayo din?
Tatlo lima, dos isa.
Kaya hindi na lang sukli.
Hindi na lang daw siya. Hi, madam.
Wala si Ken.
Si Ate, ano, wala din si Angel, no? May Navy na naman. Yan, may mga Navy na naman na ano, oh. Kakain, no? Dito na kumakain lagi ang mga Navy. Maganda rin, guys, pag dito lagi kumakain ang mga police, Navy. Kasi ligtas ang, parang ano na rin sila, parang barrier. Ba? Parang syempre walang magluloko kasi may police, di ba? Ayan.
Wala na ang pila.
Ayan, happy monthsary doon sa Q C branch, no? Tayo dito lang tayo sa Pasay mag-update. Ay, shout out sa anim na viewers. Yun yung update natin kay Madam Diwata ay naka-live. Namimigay, mamimigay siya ng bigas dahil galing pa yata yun sa ano, Nueva Ecija yung mga bigas. sixty kasako. So ngayon ay parang nagre-repack sila. Ano? At kanina nga ditong umaga ay may clearing. Marami ang Miss Lily, nakasama ka ba sa binigyan nung sa Angono? Ayan, Lolita Familaran. Wala ako sa Angono, pero doon ako sa Mega Mall. Nabigyan tayo ng certificate. At yung giveaways ng Easy Product. Lester Nil, asan si Diwata?
Shout out kay Nessa.
Lolita Family, yung award.
Nessa.
Opo, nabigyan po tayo. May, may vlog po ako dyan.
Hi, Vanessa.
Na pinost ko na po. Dinala ko pa nga dito sa Pasay yung certificate ko eh.
Out live by Lisa.
Lester Neil, asan si Diwata? Nasa Quezon City po sila.
Ano mga Navy. Yan. Ano yung mga Navy natin dito na sa Senate office na assign, laging dito na kumakain.
Ang maganda mamaya, ang mamimigay, nandito lang
Yan. Yan, shout out dito lahat.
Kaya punta na po kayo, huwag kayong magsabayo. Malat.
Hindi ka nag-post kanina? Clearing? Yung clearing.
Andito ako, hindi ako makain. Kaya po ano, mineral.
Ah.
Tubig.
Kailan daw po yung Taguig branch? Totoo ba yon? Ay, ano, hindi pa po nagbanggit si Madam Diwata sa Diwata sa about sa Taguig. Pero for sure meron na yan. Ay, salamat sa ating six million viewers. Live na live tayo dito sa Diwata Pasay. Ayan, no, mansari ngayon sa Quezon City branch. Pares, Diwata Pares. At syempre, dito naman tayo sa Pasay mag-update. Parang uulan na. Ano mga Navy.
Bago dalawa.
Ayan yung mga Navy natin.
Dalawa lang yan ngayon.
Ayan yung magigiting nating Navy.
Sa amin, ng barya,
Madam. Oh, yan na yung chicken. Oh, ayan na, bagong luto na chicken. Ay, laging sold out ang chicken. Yan, salamat sa inyong papuso sa ating live. Live na live dito sa Diwata, Pasay.
So, sa pamilya sa Talog you. So, good evening. Ay, ay,
Ilan tao mo?
wala na.
Tingin.
Kaya yun sa akin tuloy. Kaya yun sa akin.
Kasi naka-live siya eh. Ganun yan. Na, naka-live siya.
Kaya try ko yan pag nag-live sa live si Madam Madam.
Pero pag wala siyang live, tapos nag-live ka. Yan ang pila, oh.
Shout out kay I D Mahilig. Ay, shout out kay
Opo, Ma'am Lolita Familara, nakakuha po tayo ng certificate.
kay Buhay Maynila. Magandang hapon, Buhay Maynila.
Yan, mag-end na po tayo kasi sobrang lakas ng music dito at syempre ma- parang baka maabutan tayo ng ulan, no? Yan. Paalam na po. Maraming salamat sa nagpuso sa ating live.
Buhay Maynila, oh, M R, oh, andyan ka na.
Bye-bye. Bye-bye na po. Salamat po.
Oh, update po kayo ha, Buhay Maynila. O mamimigay si Madam ng bigas. Saka iba, ibang iba, maraming mga giveaway dito. Kasi nga may dumating na ano, sixty sack ko dahil pamimigay dito.
Kaya, hello.
Shout out, sir. Shout out, ma'am. Live po.
Live.
Ah, nag-live din. Live din sila, ma'am.
Ngayon, mamimigay yan. Ngayon po.
Yan, bye-bye na po.
Naka-live si Madam. Tingnan mo yung live stream.